Oh, so ito po, sinisisi na naman nila kay Pangulong Bongbong Marcos. Kasi po si Mayor Mike Rama ng Cebu ay nasuspinde ng 6 na buwan, preventive suspension, dahil po sa non-payment of salaries. Okay? O, basahin muna natin yung news pagkatapos mag-react po tayo. The Ombudsman placed Cebu City Mayor Mike Rama, seven city officials, and all of the local government under preventive suspension for 6 months over unpaid salaries and discrimination faced by four employees. In a resolution, May 8, Ombudsman Samuel Martires suspended Rama and yung Cebu City officials dahil nga dito. The evidence on the record shows the respective participations of respondents relative to the unpaid salaries of the complainant since July 2023. O dahil daw sa diskriminasyon. Siguro baka mga dating tao nung dating mayor, di natin alam. So, a preventive suspension is part of the proceedings of an administrative investigation. They will remain suspended until the adjudication on their case is terminated. This, however, will not exceed 6 months without pay. Ayan. <laughs> So, the case stems from the complaints filed by, ito may apat na tao dito eh, before the Office of the Ombudsman Visayas Area Office. Okay, they accuse Rama and the officials for graft, corruption, and grave abuse of authority. Okay, so, pero ang sasabihin na naman ng mga DDS, ito daw po ay dahil sa panggigipit ng palasyo, <laughs> dahil po doon sa Cebu rally, di ba, ng mga Duterte, yung prayer rally na naganap. Eh, kung titingnan mo nga naman, eh parang masyadong coincidence nga naman, di ba? Yung sa Davao del Norte, suspended si Jubahib, di ba? Eh, sa Cebu, si Mike Rama, nag-attend din ng rally, suspended, <laughs> di ba? Eh, hindi, pero eh, bakit si Mayor Baste, di ba? Kung talagang talagang pinag-iinitan ng pamahalaan yung mga opisyal na kaalyado ng mga Duterte, eh, bakit hindi po isuspende itong si Mayor Baste? Eh, mahahanapan at mahahanapan po na pwedeng ibutas yan, di ba? So, sa akin, baka naman talagang ano lang, nagkataon lang, okay? At may mga kaso talagang pending at may mga kailangan talagang imbestigahan at nataon lang talaga na may mga <laughs> rally doon sa lugar nila. Pero syempre, hindi po maniniwala yung mga DDS dyan. Ang sasabihin nila, ginigipit nyo kami. Kaya siguro ano, no? Kaya sasabihin siguro nila, kaya pala walang may gustong mag-rally doon sa bayan nila, <laughs> yung may mga rally na sususpend. Eh baka naman malas lang, baka naman malas lang yung, kasi yung rally, tinatawag nilang prayer rally, tapos puro mura, hindi naman pala prayer rally, eh campaign rally o hate rally ang nangyayari. O baka kaya minamalas, kaya tuloy yung mga officials na pumupunta doon at nagbibigay ng mga permiso doon sa mga lugar nila ay nasususpinde. <laughs> Ganun, baka ganun yung nangyari, minalas. Ang malas naman ito si Mayor Mike Rama at yung si Governor no sa Davao del Norte, di ba? Pero anyway, eh, sa akin, eh, kung meron talagang ano, reklamo eh, di ba? Kung meron talagang mga pending na mga kaso na ganyan, eh, kailangan natin sumunod sa batas. Di, kung tingin nila eh, hindi tama yung pwede naman nilang ilaban yan. Pwede naman silang humingi siguro ng TRO dyan o kung ano man, di ba? So, sa akin, eh, yan talaga eh. That is life eh. Ano <laughs> magagawa natin? 6 na taon silang nasa kapangyarihan. Nung nakaupo sila, yung ilan sa mga kritiko nila ends up in jail. Yung iba, di ba? Kumbaga wala silang moral authority na akusahan ang PBBM administration na nanggigipit ng mga kaalyado nila. When nung panahon nila, eh parang ganun din yung nangyayari. Diba? Wala din tayong katibayan na talagang sila yung gumalaw para makulong doon. Pero parang coincidence din, di ba? So sa akin, weather-weather lang talaga ang politika sa bansa. Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba ka. Ito si Mayor Mike Rama, kung yan man ay connected o kung ano man, eh sa akin, di ba? Eh, ano magagawa natin? May kaso talaga eh. That is the reality of politics in the country. O, eh, kaya pala ganun na lang, kung harangan ng mga truck, harangan ng mga, <laughs> di ba, yung po mga rally. <laughs> Talagang ayaw talagang ano eh, ayaw talagang ipatuloy yung rally ng Maisug eh. Eh, kasi, di ba, puro, eh, saan ka naman nakakita, prayer rally, pero ang hinihiling ay yung mga military to withdraw support from PBBM, di ba? Hindi naman tama yung ganun eh, pero yan tuloy. So, yeah, there's no way we will know eh kung may kinalaman o wala, di ba? So, wala, hanggang akusasyon lang tayo, hanggang turuan lang tayo. Bottom line dito, di ba? Eh, at the end of the day naman, yung election naman next year, eh, doon naman natin malalaman yung sentimiento ng tao. So, abangan na lang natin. Isang taon na lang, election na ulit next year. So, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin, guys. Bye-bye.